Hinihiling ng samahan ng mga magsasaka na ibalik ang price cap sa bigas. Kahit kasi panahon ng anihan at sagana dapat sa supply ay nagmahal pa rin ang presyo nito sa mga pamilihan. Hinala nila may nagsasamantala. Magbabalita si Shyla Francisco.
Bakit ngayon, ganito bigla-bigla sobrang taas ng bigas? Uh, in-expect po namin lahat ng nagtitinda ng bigas is makabawi naman kami dun sa mga panahon na uh, nalugi kami. Wala naman kaming ma-receive na mas mababang presyo.
Ganito ang sentimiento ng tinderang si Maribel sa isang palengke sa Pasay City. Kahit kasi kasagsagan ng anihan ng palay ngayon at maraming supply, nagmahal pa lalo ang presyo ng bigas. Kumbinsido ang Samahang Industriya ng Agrikultura, artificial o gawa-gawa lang ng mga traders ang taas presyo. Nasa twenty-three hanggang twenty-five pesos kada kilo kasi ang karaniwang farm gate price ngayon o bili ng mga traders sa magsasaka. Sa ganyang presyo, nasa forty-four pesos lang dapat ang bentahan. Pero may ilang bumibili ng hanggang twenty-five to twenty-nine pesos para maibenta ng hanggang forty-nine pesos kada kilo ang lahat ng stocks nila ng bigas.
Uh, baka, baka ang ano natin is yung mga ibang trader naglalaro dahil nakabili na sila ng mura. So bibili sila sa other region ng mas mataas. Una naman na nakabili naman sila ng mura, hindi na nila i-consider yan. Ang i, i, i-ano nila na nakabili sila ng mataas na presyo, doon nila ibabase.
Para mapigilan ang lalong pagsipa ng presyo, panawagan nila kay Pangulong Bongbong Marcos ibalik ang price cap na forty-five pesos sa well-milled rice simula Nobyembre. Ayon sa Sinag, sa unang linggo dapat ng Nobyembre ipatupad ang price cap kung kailan marami ng magsasaka ang tapos mag-ani. Nang sa gayon ay hindi maapektuhan ang kanilang benta. Sapat na rin daw na sa well-milled rice lang magpatupad ng price cap, lalo't ito naman yung karaniwang binibili ng mga consumer. Pero tutol dyan ang Department of Agriculture.
You know, the price cap should really be a short-term one. I don't think we will resort into that. We'll have to study, you know, how there, there are probably other measures that we can already do. Uh, napilitan lang talaga nag-price cap noon kasi uh, we were not really seeing the local prices go, going down.
Bukod dyan, nagmahal din ng piso ang presyo ng itlog sa Kamuning Market dito sa Q C. Naglalaro na kasi sa seven pesos hanggang eight pesos and fifty centavos ang medium size na itlog. Mula yan sa six pesos and fifty centavos hanggang seven pesos noong Setyembre. Kaya ang nanay na si Jenny, hindi maiwasang maging emosyonal habang namimili.
Naaawa ako sa mga anak ko. Minsan hindi sila nakakapag-almusal.
Tuloy halos dalawang beses kada araw na lang daw kumakain ng kanyang pamilya. Reklamo naman ng mga tindera, kakaunti na lang din ang binabagsak sa kanilang supply.
Mas mahirap kasi gugustuhin man naming makumpleto yung sizes ng mga itlog namin, hindi namin nakukumpleto dahil kulang yung supply. Kung ano lang po yung size na maidadala sa amin ng supplier, yun lang din po yung maititinda namin.
Paliwanag ng Philippine Egg Board, kumonti kasi ang mga paitlugan. Marami kasing nalulugi, lalo't sinabayan pa ito ng banta ng bird flu.
Tapos nga, may insecurity pa regarding bird flu. Kasi hanggang ngayon, di pa na-aprobahan yung vaccine against bird flu. Kaya yung mga malalaking players, hindi din sila full load.
Para sa One P H, Shyla Francisco, News five.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.